Paano kung sabihin ko sa'yo na hindi ka niya talaga iniwan? Akala mo wala na siya. Akala mo naka-move on na siya, masaya sa yakap ng ibang tao, habang ikaw ay naiwan sa dilim. Pero may itatanong ako sa'yo, sino ba talaga ang may kapangyarihan dito? Siya bang obsessed, laging nag-iisip, at pinahihirapan ang sarili sa mga paano kung? O siya bang lumalakad palayo nang hindi man lang lumilingon? Sa ngayon, pakiramdam mo ay pinagtaksilan ka, para bang kinuha niya ang isang piraso ng kaluluwa mo, na lahat ng pinagsamahan ninyo ay isa na lang malayong alaala. At ang pinakamasakit, iniisip mong wala siyang pakialam. Pero narito ang totoo, hindi mo siya kailanman nawala dahil hindi naman talaga siya naging iyo. Isa lang siyang refleksyon ng sarili mong pagkakapit, isang larawan ng sarili mong pagnanasa. At ngayong nasa piling na siya ng iba, naniniwala ka na ibig sabihin ay hindi ka sapat, na nabigo ka, na meron siya na wala ka. Pero paano kung sabihin ko sa'yo na sa mismong sandali na tumigil ka sa pagpapakialam, doon magsisimula ang kanyang pagsisisi? Paano kung sabihin ko na ang tanging paraan para manalo sa larong ito ay ang tumangging makipaglaro? Alam mo, ilusyon lang ang sakit. Totoo ang pakiramdam dahil kumbinsido ka na siya ang gantimpala, siya ang destinasyon. Siya ang premyo, pero kailanman ay hindi iyon ang katotohanan. Ang tunay na gantimpala ay ang taong nagiging ikaw kapag tumigil ka sa paghabol, sa pangangailangan, at nagsimulang mabuhay na para bang ipinanganak kang di madadapuan. Dahil kapag nakabisado mo ang detachment, kapag niyakap mo ang tunay na stoicism, hindi ka na magiging lalaking naghihintay. Ikaw ang lalaking maaalala niya, ang lalaking nawala sa kanya. Hindi ito tungkol sa kanya, tungkol to sa iyo. At sa oras na matapos tayo rito, hindi mo lang siya bibitawan. Magiging uri ka ng lalaking hindi niya kailanman malilimutan. Isa ang ilusyon ng pagkawala, bakit siya umalis, ay hindi mo iniisip iniwan ka niya o iyon ang pinaniniwalaan mo. Pero paano kung sabihin ko sa'yo na hindi ka niya iniwan? Iniwan niya ang bersyon ng sarili mong hindi na niya kinagigiliwan. Ang totoo, hindi iniiwan ng mga tao ang bagay na tunay nilang pinahahalagahan. Lumalayo lang sila kapag naniniwala silang wala ng bago para tuklasin. Sa ngayon, iniisip mong naka-move on siya dahil nakahanap siya ng mas maganda. Isa iyong kasinungalingan. Hindi siya umalis dahil hindi ka sapat. Umalis siya dahil inakala niyang lubusan ka na niyang kilala. Sa sandaling naniwala siyang alam na niya ang lahat tungkol sa'yo, sa sandaling naramdaman niya ang kasiguraduhan, iyon ang mismong sandali na namatay ang kanyang kuryosidad.
Nakikita mo, ang atraksyon ay hindi tungkol sa pagiging perpekto. Ito ay tungkol sa misteryo, sa hindi inaasahan, sa pakiramdam na laging may mas malalim pa sa ilalim ng ibabaw. Pero noong ibinigay mo sa kanya ang puso mo, ang kaluluwa mo, ang iyong kahinaan, hindi na niya kailangang magtaka tungkol sa'yo. Nasa kanya ka na, at sa isip niya, ibig sabihin nun ay wala nang dapat habulin. At ngayon, kasama na niya ang iba. Hindi dahil mas magaling siya kaysa sa'yo, hindi dahil mas matagumpay siya, hindi dahil mas kaakit-akit siya, kundi dahil sa ngayon, siya ay isang hindi kilalang bagay. Pero dito karamihan sa mga lalaki nagkakamali, bumabagsak sila sa sariling pagkawasak. Nagsusumamo, nakikiusap, pilit pinapatunayan ang kanilang halaga. Iniisip na kung ipapaalala lang nila sa kanya ang dati nilang pinagsamahan, babalik siya. Pero hindi ganyan gumagana ito. Sa sandaling magsimula kang maghanap ng pagpapatunay, iyon na rin ang sandaling pinagtitibay mo ang desisyon niyang lumayo. Hindi niya namimiss ang lalaking naghihintay lang sa pintuan. Namimiss niya ang lalaking tuluyang nawawala, ang lalaking hindi na niya kayang hulaan. Kaya intindihin mo ito. Hindi ikaw ang iniwan niya. Iniwan niya ang bersyon mo na akala niya ay wala nang maibibigay. Ibig sabihin, may isa ka lang pagpipilian. Manatiling basag at patunayan siyang tama o magbago tungo sa lalaking hindi niya inasahang darating. Pangalawa, emosyonal na paglayo, ang susi sa tunay na kapangyarihan. Sa ngayon, hawak ka pa rin niya. Hindi pisikal, hindi rin sa realidad, kundi sa isip mo. Bawat iniisip mo, bawat gabing walang tulog, bawat beses na tinitingnan mo ang social media niya para lang makita kung masaya ba siya nang wala ka. Ibinibigay mo sa kanya ang kontrol. At ang pinakamasaklap, wala naman talaga siyang kailangan gawin. Ang emosyon mo, ang mga tanikala na pumipigil sa'yo. At habang hinahayaan mong itong magdikta ng kilos mo, lalo kang humihina. Pero may sasabihin ako, ang kapangyarihan ay nasa lalaking walang nararamdaman. Sa sandaling tumigil ka sa pagre-react, sa sandaling hindi mo na hinahayaan ang presensya niya na gambalain ang kapayapaan mo, iyon ang sandaling mababawi mo ulit ang kontrol. Ito ang pundasyon ng Stoicism. Manatiling hindi natitinag, hayaan ang mundo na gawin ang gusto nito at manatiling payapa, hindi gumagalaw. Sa tingin mo ba ang pinakamalalakas na lalaki sa kasaysayan ay nag-aksaya ng oras sa pag-iyak sa isang babaeng lumayo? Hindi. Alam nila na ang emosyon ay parang bagyo. Pansamantala, magulo at mapanira lamang kung hahayaan mong lamunin ka nito. Inaakala niyang masasaktan ka. Inaakala niyang babagsak ka, magpapakita ng kahinaan.
At patutunayan na mas mahalaga siya kaysa sa sarili mo. At sa sandaling gawin mo iyon, kinukumpirma mo ang lahat ng paniniwala niya noong iniwan ka niya. Pero ano ang mangyayari kung hindi ka mag-react? Kapag nakita ka niya bilang lalaking hindi natitinag, hindi desperado, at parang wala man lang pakialam sa pagkawala niya, doon nagbabago ang lahat. Doon nagsisimula siyang magduda kung nagkamali ba siya. Tandaan ito, ang emosyonal na paglayo ay hindi tungkol sa pagpapanggap. Ito ay tungkol sa ganap na pagkontrol sa sarili hanggang sa wala ng panlabas na bagay na kayang yumanig sa pundasyon mo. At kapag narating mo ang antas na yon, hindi lang siya magsisisi na iniwan ka, magiging hindi ka na maaabot. Pangatlo, atraksyon dahil sa kawalang pakialam, psikolohiya ng pagnanasa. Ano ang nangyayari kapag tumigil ka ng mag-alala? Kapag tumigil ka ng mag-check, tumigil kang magtanong, tumigil kang maghintay? Simple lang ang sagot. Magsisimula siyang mapansin dahil wala nang mas makapangyarihan, mas nakakagulantang, mas nakaka-addict kaysa sa kawalang pakialam. Sa ngayon, naniniwala pa rin siyang nasa kanya ka. Kahit may iba siya, alam niya sa kaibuturan na kung gugustuhin niyang bumalik, nariyan ka pa rin. Kaya hindi ka niya iniisip, kaya hindi ka niya hinahabol. Pero sa sandaling maramdaman niya ang pagkawala mo, sa sandaling maisip niyang wala na siyang kontrol sa emosyon mo, doon nagbabago ang lahat. Laging gusto ng tao ang hindi nila makuha. Bahagi ito ng kalikasan. Ang isipan ay nakaprogram para habulin ang unti-unting nawawala, para naisin ang tila hindi abot kamay. At noong desperado ka sa kanya, naging predictable ka, naging ordinaryo. Pero ngayon, ngayon iba ka na. Isa kang bagay na hindi na niya maintindihan. Hindi ka na nagte-text, hindi ka na nakamasid, hindi ka na nagre-react. At ang katahimikan na iyon, ang kawalan kung saan dati niya kinukuha ang pampapatunay, unti-unti siyang lalamunin. Susubukan ka niya. Baka mag-post siya ng kung ano para makita kung mapapansin mo. Baka bigla ka niyang i-message ng walang kwenta. Isang paraan lang para malaman kung may kapangyarihan pa rin siya sa'yo. At dito karamihan ng mga lalaki pumapalpak, kinakagat nila ang pain. Iniisip nila, ito na ang pagkakataon ko. Sumusagot sila agad, masyadong sabik, at doon agad ding nawawala ang kapangyarihan. Pero hindi ikaw, hindi na ngayon, dahil ang lalaking nakakaunawa sa larong ito ay alam na ang tanging tamang tugon ay walang tugon. Ang kawalang pakialam ang pinakamalakas na gatilyo ng atraksyon. Pinapaisip siya, pinagdududa niya, pinapahabol mo siya, pero mangyayari lang iyon kung sapat ang lakas mo para manahimik, lumayo, at maglaho sa isang buhay na napakaganap na para bang wala na siyang lugar doon. Doon siya magsisisi na iniwan ka. Doon siya magsisimulang hanapin ang lalaking naging ikaw. Pang-apat, ang kapangyarihan ng pagkawala.
Maging ang lalaking hindi niya malilimutan. Iniisip mong nakalimutan ka na niya. Iniisip mong tuluyan na siyang naka-move on, na wala na siyang pakialam sa ginagawa mo. Pero may sasabihin ako, kailanman hindi tuluyang nakakalimot ang babae sa lalaking nag-iwan ng marka sa kanya. Sa ngayon, hindi siya nakikipag-ugnayan dahil naniniwala siyang hawak ka pa rin niya. Iniisip niya na kung sakali mang magbago ang isip niya, maaari siyang bumalik at nariyan ka pa rin nag-iintay. Pero sa sandaling mapagtanto niyang talagang nawala ka na, na tuluyan kang naglaho sa mundo niya nang walang bakas, doon sisimulang pumasok ang pagdududa. Makapangyarihan ang pagkawala. Pinipilit nitong punan ng tao ang mga puwang, mag-isip, magtanong, at ayaw ng isipan ng mga tanong na walang sagot. Sa ngayon, kampante siya sa naging desisyon niya. Pero kapag napansin niyang hindi ka nanonood, hindi ka nagla-like, hindi ka nagre-react, magsisimula siyang magtaka. Bakit hindi siya nagparamdam? Bakit parang napakadali niyang nakamove on? Mali ba ang paghusga ko sa kanya? At ang iisang tanong na iyon, ang maliit na bitak sa kanyang tiwala, iyon lang ang kailangan para umusbong ang pagsisisi. Pero karamihan sa mga lalaki, hindi nila kayang gawin ito. Nagapanik sila, iniisip nila, kapag nawala ako, makakalimutan niya ako. Kaya sila'y nagtatago sa paligid. Nagiiwan ng bakas, mga likes, komento, mga patagong mensahe, umaasang mapansin sila. Pero iyon ay kahinaan, iyon ay kawalan ng seguridad. Ang mga lalaking tunay na hindi malilimutan ay yaong lubos na naglalaho. Ang mga lumalakad palayo ng may tahimik na kumpiyansa na nagiiwan ng puwang kung saan dati sila naroon. At ang puwang na iyon, ang kawalan na iyon, yun ang magiging multo sa isip niya. Hindi ito tungkol sa manipulasyon. Ito ay tungkol sa pag-unawa sa kalikasan ng tao. Kailanman, hindi niya pagsisisihan ang pagkawala ng lalaking nakikiusap na manatili sa buhay niya. Pero palagi niyang pagdududahan ang pagkawala ng lalaking naglaho ng walang pag-aalinlangan. Iyan ang lalaking hindi niya kayang palitan. Iyan ang lalaking lagi niyang iisipin. Panglima, pagmaster ng emosyonal na pagkontrol, matatag na katatagan. Karamihan sa mga lalaki, hinahayaan nilang sirain sila ng emosyon, hinahayaan nilang lamunin ng pagkawasak ang kanilang isipan, idikta ang kanilang mga kilos at gawing mahina at desperadong bersyon ng kanilang sarili. Pero ang lalaking nakakaunawa ng kontrol sa emosyon, siya ang nagiging hindi mapipigilan. Dahil ang totoo, hindi kalaban ang emosyon.
Ang reaksyon mo sa mga ito ang kalaban. Ang sakit ay hindi maiiwasan, pero ang pagdurusa, pagpipilian iyon. At sa ngayon, dalawa lang ang pagpipilian mo. Hayaan mong kontrolin ka ng emosyon mo o matutong kontrolin sila. Inaasahan niyang magiging mahina ka, na mababasag, hahabol, hihingi ng closure at patutunayan ang halaga mo. At sa sandaling gawin mo iyon, pinagtitibay mo ang desisyon niyang lumayo. Pero ano ang mangyayari kung wala siyang makita? Walang galit, walang lungkot, walang desperadong pagsubok na ibalik siya, kundi katahimikan, focus. Isang lalaking tumatangging mabasag ng isang bagay na pansamantala lang tulad ng pagkawala niya. Doon siya magsisimulang magtanong ng lahat. Dahil ang kakayahang manatiling hindi natitinag, iyan ang tanda ng lalaking hindi mapapalitan. Nahihikayat ang mga babae sa lakas, hindi lang pisikal, kundi emosyonal. Ang lalaking nananatiling kalmado sa gitna ng presyon, kayang tanggapin ang pagkatalo at magpatuloy, hindi guguho sa unang palatandaan ng pagtanggi. Iyan ang lalaking may autoridad at respeto. At mas makapangyarihan ang respeto kaysa sa pag-ibig. Dahil ang pag-ibig ay lumilipas pero ang respeto, nanatili. Iyan ang dahilan kung bakit siya magdadalawang isip kapag nakita ka niyang umuunlad nang wala siya. Iyan ang magpaparegret sa kanya na naisip niyang isa ka lang sa karaniwan. Ang pinakamalalakas na mandirigma sa kasaysayan ay namuhay ayon sa prinsipyong ito. Nauunawaan ng mga Stoic na hindi dapat idikta ng emosyon ang kilos, na ang ganap na pagkontrol sa sarili ang tunay na kapangyarihan. At kapag na-master mo ito, hindi lang siya magsisisi na iniwan ka, sisiguraduhin mong wala ng babaeng magkakaroon ulit ng ganoong kapangyarihan sa iyo. Pang-anim, maging isang high-value na lalaki. Nagsisimula ang pagbabago sa ngayon. Pakiramdam mo ay may kinuha siya sa iyo, ang kumpiyansa mo, ang pakiramdam ng sariling halaga. Marahil maging ang layunin mo. Pero ito ang katotohanan. Walang sino mang makakakuha ng bagay na ikaw mismo ang bumuo. At kung iniwan ka niya, iisa lang ang ibig sabihin noon. Oras na para magbago pa. Alam mo, karamihan sa mga lalaki, nakapoon sa pagbabalik niya. Pero ang high-value na lalaki, nakatuon siya sa pagbabalik ng sarili niya. At iyan ang kaibahan ng mga nananatiling basag at ng mga muling bumabangon. Hindi ito tungkol sa pagpapatunay ng kahit ano sa kanya. Ito ay tungkol sa pagtiyak na sa susunod na marinig niya ang pangalan mo, ang tanging mararamdaman niya ay pagsisisi. Hindi dahil gusto mo ng paghihiganti, hindi dahil nilaro mo siya, kundi dahil naging isang lalaking napakabihira, napakalakas at ganap na umaasa sa sarili na marirealize niyang iniwan niya ang isang bagay na hindi mapapalitan. Iyan ang tunay na panalo.
Hindi ang mabawi siya, kundi ang maging napaka-untouchable na sana hindi ka na niya iniwan. Kaya ano ang itsura ng pagbabagong iyon? Simple. Titigil ka sa pag-aaksaya ng oras. Titigil ka sa pagka-obsess sa social media niya. Titigil ka sa paulit-ulit na pag-replay ng nakaraan sa isip mo. Sa halip, magtatayo ka. Aayusin mo ang katawan mo, ang isip mo, ang layunin mo. Magiging lalaking nirerespeto ng ibang lalaki at ninanais ng ibang babae. Dahil kapag ginawa mo ito, may nagbabago. Hindi mo na pakialam kung mapapansin niya o hindi. At ang irony, doon ka niya napapansin. Sa sandaling makita ka niyang umuunlad nang wala siya, sa sandaling ma-realize niyang hindi mo na kailangan ng validation niya, iyon ang sandaling magsisimula siyang magduda sa desisyon niya. Pero sa oras na iyon, hindi na mahalaga dahil panalo ka na, hindi sa paglalaro ng laro niya, kundi sa paglayo mula rito ng tuluyan. Iyan ang kapangyarihan ng pagiging high value. Iyan ang kapangyarihan ng pagbabagong anyo. Pito. Napansin niya, pero huli na ang lahat, may nagbago. Ramdam niya ito. Noong una, hindi siya nagdalawang isip na umalis. Sigurado siya, kumpiyansa. At marahil, may kaunting ginhawa pa nga. Pero ngayon, ngayon ay may pagbabago sa hangin. Tinitingnan niya ang kanyang telepono. Umaasang may mensaheng darating. Pero wala. Nag-scroll siya sa social media, naghahanap ng palatandaan na nakabantay ka pa rin. Pero wala. Katahimikan, kawalan. At bigla siya na ang nagtataka. Sa una, kinukumbinsi niya ang sarili na nagpapaka-cool ka lang, na nagpapanggap kang naka-move on na. Pero habang lumilipas ang mga araw, linggo, buwan, unti-unti niyang nauunawaan ang totoo. Hindi ka lang basta naka-move on. Nagbago ka. Nawala ka sa mundo niya. At ang mas masakit, mas masaya ka nang wala siya. At doon na siya tinamaan. Ang pagsisisi, ang pagdududa sa sarili, ang mga tanong na hindi niya inakalang itatanong niya. Nagkamali ba ako? Siya ba talaga ang para sa akin? Bakit hindi niya ako hinahabol? Ito ang sandaling matagal mo nang hinihintay. Pero narito ang pinakamahalagang bahagi, ang bahaging madalas mali ang ginagawa ng karamihan sa mga lalaki. Wala kang gagawin. Walang reaksyon, walang tugon, walang biglaang pagbabago sa kilos mo. Bakit? Dahil iniisip mong babalik siya? Hindi, dahil ang totoo, hindi siya nakikipag-ugnayan dahil gusto ka niya. Nakikipag-ugnayan siya para malaman kung kontrolado ka pa rin niya. At kapag binigyan mo siya ng kumpirmasyon, mawawala na naman siya. Kaya't ang lalaking mataas ang halaga, hindi lumilingon. Dahil nauunawaan niya ang isang simpleng katotohanan. Sa sandaling may umalis, nawawala ang pribilehiyong bumalik sa sarili nilang kondisyon.
Kaya kapag napansin niya na, kapag siya na ang nag-abot ng kamay, doon mo marirealize ang isang makapangyarihang bagay. Wala ka nang pakialam. Sobrang nakatuti pa na, sobrang disiplinado, at sobrang in love sa taong ikaw mismo ang binuo para pag-isipan pa ang pagbalik. At doon ka tunay na panalo. Walo, panalo ka na. Ang huling aral ng Stoicism. Tapos na ang laro, pero hindi sa paraang dati mong inisip. Akala mo dati, ang panalo ay ang mabawi siya, ang patunayan ang sarili, ang ipakita sa kanya kung ano ang nawala. Pero ngayon, ngayon alam mo ng katotohanan, ang panalo ay hindi kailanman tungkol sa kanya. Tungkol ito sa iyo. Tungkol ito sa puntong kahit nandyan siya o wala, hindi na nito kayang sirain ang iyong kapayapaan. At dun mo naiintindihan na panalo ka na. Gusto niya ng kontrol. Gusto niyang siya pa rin ang sentro ng mundo mo, kahit iniwan ka na niya. Pero imbes na habulin siya, imbes na patunayan ang sarili, imbes na maghintay, lumakad ka palayo. Hindi dahil sa galit, hindi para manipulahin, kundi dahil may naintindihan kang hindi niya kailanman naunawaan. Ang tunay na kapangyarihan ay nagmumula sa kawalang pakialam. At ngayon, nagbago na ang sitwasyon. Siya na ang nag-iisip tungkol sa iyo. Siya na ang nagtatanong kung nagkamali ba siya. Pero heto ang ironya. Sa oras na mapagtanto niya ang nawala, sobrang layo mo na para alalahanin pa. Ito ang tunay na kahulugan ng Stoicism, ganap na pagkontrol sa emosyon, kapangyarihan sa nag-iisang bagay na talagang mahalaga, ang sarili mo. Dahil sa huli, wala dapat bagay sa labas ang kayang yumanig sa'yo. Hindi babae, hindi pagtanggi, hindi kahit sakit ng puso. Ang lalaking kayang tumanggap ng pagkatalo nang hindi nababasag, na kayang harapin ang bagyo ng hindi nanginginig, iyan ang lalaking tunay na malaya. At kapag naging ganun ka, lilingon ka at matatawa sa ideya na akala mo dati kailangan mo siya para maging buo. Hindi siya ang premyo, ikaw ang premyo. At ngayon, alam mo na iyon. Siyam, ang landas ng Stoic, isang bagong simula. Dito tunay na nagsisimula ang iyong paglalakbay. Hindi sa sakit, hindi sa pagsisisi, kundi sa ganap at kumpletong pagdadalubhasa sa sarili. Dahil ngayon naiintindihan mo, wala dapat bagay sa labas ng sarili mo ang may kapangyarihang magdikta ng iyong kaligayahan. Hindi babae, hindi pagpapatunay, hindi kahit pag-ibig. Ang tanging mahalaga ay ang kakayahan mong manatiling matatag, hindi matinag, at mamuhay ng may layuning hindi kayang yumanig ng kahit sino o kahit ano. Hindi siya ang destinasyon, isa lang siyang aral, isang mitsa ng iyong pagbabago. At ngayong ikaw na ang lalaking ito, matatag, disiplinado, mataas ang halaga, hindi mo na kailangan ng closure, hindi mo na hinahanap ang mga sagot, hindi mo na hinihintay ang sino mang kumilala sa iyong halaga.
Dahil ang katotohanan, ang lalaking naglalakad sa landas ng Stoic ay hindi naghihintay. Siya ay lumilikha, siya ay lumalago, siya ay nagmamay-ari ng sariling realidad nang hindi humihingi ng pahintulot. At siya ang lalaking hindi kailanman malilimutan ng babae. Hindi ang nagmakaawa, hindi ang nagtagal, kundi ang nawala at bumalik bilang isang taong napakamakapangyarihan, napakadi maabot na wala na siyang access dito. Iyan ang iyong tagumpay. Hindi sa pagpapasisi sa kanya, kundi sa puntong hindi na mahalaga kung nagsisisi ba siya o hindi. Dahil ang lalaking tunay na nakakaunawa ng kanyang halaga ay alam ito. Ang pinakadakilang kwento ng kanyang pag-ibig ay sa sarili niya. Ito ang iyong bagong simula. Dito ka babangon, dito mo iiwan ang nakaraan at sasalubungin ang iyong pinakamataas na potensyal. Nakarating ka sa dulo at kung nandito ka pa rin, ibig sabihin may nagbago sa loob mo. Hindi ka na basta lalaking may nawala, isa ka ng lalaking natagpuan ang sarili. Ito ang landas ng Stoic. Landas ng pagkadalubhasa sa sarili, disiplina at ganap na kontrol sa emosyon. Dahil sa huli, ang pinakamalalakas na lalaki ay hindi ang mga humahabol. Sila ang mga lumalakad palayo nang hindi lumilingon. Kung tumimo ito sa iyo, huwag tumigil dito. Patuloy kang magtayo, patuloy kang lumago. Patuloy mong itulak ang sarili mo patungo sa lalaking itinadhana mong maging. Manatiling matatag, manatiling stoic.